Hey Blooms at Pop fans! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, susuriin natin ang mga kapanapanabik na highlight mula sa kamangha-manghang Homecoming Fan Meet ng BINI, Here With You, na ginanap noong Hunyo dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima sa iconic na N A Arena. Magsimula na tayo! Matapos masakop ang labinlima lungsod sa kanilang BINIverse World Tour, ang grupo ay gumawa ng isang engrandeng pasukan para sa kanilang unang major Manila appearance, pagdating sa entablado sa pamamagitan ng bus prop, na nagpapaalala sa kanilang paglalakbay sa ibang bansa. Ang kapaligiran ay electric habang sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena ay nagbahagi ng mga nakakatawang tour bus anecdotes at di malilimutang mga sandali mula sa mga lungsod sa buong mundo. Ang mga tagahanga sa buong mundo ay nagpapakita kung gaano kalayo ang nalakbay ng musika ng BINI. Naghatid ang BINI ng mga powerhouse rendition ng mga hit tulad ng Cherry on Top, Zero Pressure, Walo Out of Early Head, at ang title track na Here With You, sa isang fan-favorite moment. Humigit kumulang isang daan maswerteng Bloom ang sumali sa entablado para itanghal ang kanilang tour single na Shagidi ng live kasama ang grupo. Nagbigay din ang mga babae, nag-donate ng tatlong daan at animnapu't dalawa libo, apat na daan at limampu't tatlo punto lima zero mula sa BINI Sales sa A B S-C B N Foundation. Nagbigay sila ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang nalalapit na linyang BINI Cosmetics at tinukso ang kanilang E T S docu-series BINIverse World Tour Stories na ipapalabas ngayong Setyembre sa Iwan. Ang event ay pinangunahan ni Robi Domingo, Milo Elmido Ye, at Emilio Daez na may nakakakilig na pre-show performances mula sa Spectrum E, Overhit, Kolette Madelo, Rain Celmar, Jarren Garcia, at isang espesyal na pagtatanghal ng Binikada. Natapos ang gabi sa Here With You habang naglalakad ang mga miyembro sa gitna ng mga tagahanga na may hawak na mga sign na Welcome Home, BINI, isang tunay na emosyonal at hindi malilimutang close. Nakakataba ng puso ang pangyayari. Kung nagustuhan mo ang mga highlight na ito, mag-iwan ng like, magkomento sa iyong paboritong bahagi, at mag-subscribe para sa higit pang BINI na nilalaman. Huwag kalimutang pindutin ang kampana para sa mga update sa kanilang bagong linya ng kosmetiko at paparating na dokumentaryo ng Ikida. Till next time, stay blooming!